Ilang taon ka na?
Seventeen.
seventeen. Anong gagawin mo sa pera?
Bibili ng pagkain.
Oh, may asawa ka na?
Nasa kulungan po.
Ay, bakit? Ano nangyari?
Kulong ni Mama.
Ay, bakit pinakulong?
Kasi may kasalanan po siya.
Anong kasalanan niya?
Kasalanan po, bastos.
Bakit? Asawa mo yon.
Hindi po, ginalaw lang po niya ako.
Ay, ginalaw ka niya. Anong dala ni tatay? Kangkong? Ay, nanay pala. Hello po! Anong dala niyo po? Ah, kangkong. Ikaw nagpitas? Ay, yun pala. Tapos, ibibenta bukas.
Mamaya po may kukuha na.
Ay, may pipick up na. Magkakano isang balot niyan?
Ano po, isang bundle, ano, thirty-five.
Pwede makita? Pwede mahawakan?
Opo.
Ay, isang bundle, fifty.
Ano po, thirty-five.
Ah, thirty-five.
May iba po.
Akala, akala ko mga kababayan, habang parating si nanay, lalaki. Babae pala yung ano. Oh, pahawak naman. Ayan. Ilang oras mong kinuha to?
Ano po, kanina pa ako umaga, mga alas otso yata.
Ah, kaninang umaga, ngayon ka lang umuwi.
Opo. Kakain kasi ako.
So, pag nabinta mo lahat yan, te, mga magkano yan?
Wala pa pong ano yata, mga walo pa lang yan, walong bundle.
eight times thirty-five lang.
Opo.
Oh, ano pangalan ni ate?
Baby Jane po.
Araw-araw ganito hanap buhay nyo? Ano to, sarili nyong tanim?
Opo, yun dun po sa ano, dagat.
Sa gitna? Paano yun? Kanya-kanyang tanim lang kayo sa dagat?
Kanya-kanya po, pwesto, pwesto pag ano.
Ah, pagpwesto mo na yan, sa'yo na.
Oo, opo.
Wala rin nakakakuha iba.
Wala naman.
Oh. Ite. May ibibigay akong tulong sa'yo, ate. Kaya lang, pasensya mo na. Ha?
Sige po.
Pakadagdag. O, sa'yo na lahat yan.
Thank you po.
Hmm.
Maraming salamat po.
Oh, ano pangalan?
Baby Jane Blanca po.
Ilan anak po?
Ano po, walo.
Kumusta ang kitaan sa kangkong?
Sa ngayon po, mahirap kasi ano, yung iba po nagkaan-ano yung mga tanim namin. Kaya po ngayon, magpanibago lang po yan.
Ah, panibagong tanim lang. Yan, yan yung mga nabibili sa palengke, di ba, na ano?
Kaya medyo Opo.
Buti hindi nalalanta, eh bukas.
Hindi naman po, may takip naman siya pag ano.
Ah, may tak.
Babandilin pa po yan mamaya aayusin.
Ano po?
Babandilin pa po.
Ah, babandelin pa.
Ang bali, sampung tali siya, isang bundle.
Mm-hmm. Curious lang ako, ma'am, kasi nababalitaan ko talaga na dito yung kangkungan kaya pumunta ako dito sa lugar niyo.
Opo, ayun po yung laot na. Yan po yung mga nasa...
Pwede, gusto ko sana pumunta diyan, kaya lang di ako marunong lumangoy.
Ay, pwede po magbangka.
Ayoko.
<laughs> Marami naman po bangkay.
<laughs> Malalim na dyan sa ano?
Ano po, mga siguro, ano, isang ano lang po.
Lagpas tao rin? Ay, pero nakakalunod din.
Ano po, pag hindi marunong lumangoy.
Mm. Pero ikaw ate, marunong ka lumangoy?
Opo.
Ah. Ilang taon ka na nagkakangkong?
Ano na po, simula two thousand four.
Oh, saan ang province mo po?
Quezon Province po.
Ba't nagawi ka dito?
Eh, yung nanay ko po dito dati lumipat sila kaya napunta na rin kami dito.
Ah, asawa mo nasaan?
Diyan po namimitas.
Ah, nangangangkong din. Sige nay ha, salamat.
Salamat po.
Okay, God bless po.
God bless din.
Tara na mga kababayan, wala na akong pera, naubos na. <laughs> Kaya uwi na tayo. Naipamigay na natin pero may araw pa naman para...
Maraming salamat po.
Opo ma'am, salamat ha, para makabalik tayo dito. God bless po sa atin lahat mga kababayan. Pangalan mo?
Kay Norilyn. Diyan po ako nakatira, oh.
Ilang taon ka na?
seventeen.
seventeen. Anong gagawin mo sa pera?
Bibili ng pagkain.
Oh, may asawa ka na?
Nasa kulungan po.
Ay, bakit? Ano nangyari?
Pinakulong po ni Mama.
Ha?
Pinakulong ni Mama.
Ay, bakit pinakulong?
Pinakulong ni Mama kasi. Kasi may kasalanan po siya.
Anong kasalanan niya?
Kasalanan po, bastos.
Bakit? Asawa mo yon.
Oo, hindi po. Ginalaw lang po niya ako.
Ay, ginalaw ka niya. May anak kayo.
Ito po, buntis po ako.
Ah, yung tatay niyan, kasi ginalaw ka niya.
Nasa kulungan.
First baby mo yan?
Opo.
Ilang taon ka? seventeen?
Opo. Anim na buwan na po, malapit na po ako manganak.
Oh.
Padrasyon po, pengi po ako ng lim- limandaan.
Ah?
Hingi po ako ng anim na daan.
Anim na daan. Anong gagawin mo sa pera?
Ibili po na padrasound po.
Ha?
Padrasound po.
Ultrasound?
Opo.
Hmm, magkano ba ultrasound?
Ano, eight hundred.
Oh. Ano ba yan?
Si mama ko walang pera po.
Asaan ang mama mo?
Ha?
Asaan mama mo?
Andyan po sa bahay po niya.
Bakit pinakulong yung tatay?
Yung tatay po nasa kulungan.
Oh. Bakit pinakulong? Ano yun? Boyfriend mo ba yun?
O, hindi po.
Oh.
Bin, ay ano po, ginalaw lang po niya ako. Ay, andyan yung po, binabayaan po ako ng nanay.
Bakit? Ha?
Pinabayaan po ng nanay.
Ba- pinabayaan ka ng nanay mo?
Oo.
Na ano?
Ano, dahil sama-sama na ako sa kanya.
Oo.
Kaya ako ginalaw.
Ginalaw ka niya.
Oo, binibig, binigyan niya ako ng pera.
Dapat hindi ka... Oo. Tapos?
Sasama lang po siya.
Mm-mm. Dapat hindi ka sumama.
Eh, bastos po yun eh.
Ah, bastos.
Hmm.
Mm.
Hindi niya ako.
Napagsamantalahan ka. Nag-aral ka ba?
Oo, aaras sana ako, buntis po ako eh.
Oo, itago mo yung tiyan mo. Ano pangalan mo ulit?
Norilyn.
Ilan kayo magkakapatid?
Walo.
Walo. Ang dami, ano? O, sige, bigyan kitang pera. Marunong ka magbilang.
Opo.
Ilan na yan?
Sandaan.
Oo.
Dalawang daan, tatlong daan.
Ano,
Ilan na?
four, ano, four hundred, five hundred, six hundred, seven hundred, ay seven hundred, eight hundred, nine hundred, one hundred, isang libo.
<laughs> Oh. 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 Isang libo na. Okay na. Happy na?
Opo.
Oh, ingat ka ha.
Hindi pa isang daan.
Ay, pahingit pa isang daan. Ah. <laughs> Ha?
Thank you, Daddy!
Ha? Oh, sige, ingat ka ha. Ayan mga kababayan, isang bata. Parang may kapansanan yata mga kababayan. <laughs> Ayan, kaya nanghingi sa atin ng ano mga kababayan, pampa-ultrasound daw. Kaya binigyan natin. Pasensya na, ubos na yung pera ni Daddy Frankie. <laughs> Maraming maraming salamat po mga kababayan. Masama ang in- masaya po ang inyong lingkod dahil marami tayong napasaya dito sa lugar na ito. Yan, maraming maraming salamat. God bless po.